Titingin ka naman, nakakaway ka. Ah, ayan.
Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami. At ngayong araw na ito, dideliveran natin yung costomer natin dito po sa Gawing Aliaga, Nueva Ecija. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at gusto nyo po ng ganitong content, kung gusto nyo po na magkaroon kayo ng idea sa inyong mga pag-aalaga ng mga isda mga ka-best friend, eh huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po, isi-search nyo. At lalabas na po tayo agad dyan. At huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming FB page. Ayan po, ka-best friend. I-search nyo lang po mga ka-best friend. Ayan, maraming maraming salamat na po agad mga ka-best friend sa mga susuporta at sa mga sumuporta po sa aming mga video. At yan mga ka-best friend, dyan na nga po tayo sa area. Yan, makikita nyo po mga ka-best friend, yung fish pan po ni Madam kung gaano po kaganda. Bali, pina-improve nga po natin sa kanya yan. Dati, isang butas lang po yan. Mas maganda po kasi na na-improve yung fish pan o kaya maganda pong kargahan para mas okay po ang inyong pag-aalaga mga ka-best friend.
Lulubog lubog pagka.
At sa mga naghahanap po ng mga pang-alaga, ng mga good quality fingerlings, kahit tilapia po yan o mapahito po yan mga ka-best friend, eh, PM nyo lang po ako mga ka-best friend at dadalaw-dalawin po namin ang inyong mga alaga.
Kaya natin kakaway ka para makita ka naman sa Facebook. Tao pati Ah. <laughs>
At yun lang, ayan mga ka-best friend, keep watching at enjoy po kayo sa panonood.
Aba. Papanood niyo po yung sarili niyo.
Yun lang, thank you, salamat, and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you. Doon na naman tayo. <laughs>
Tempered, di ba na? Kuya.
Dapat gusto ko ng ano yan, bote ng coke.
Hindi, kayo po una magpapakawala. Oh, yung una si Ateng.
Sarili mo ya.
<laughs> Kayo po yung una magbubuhos para kuan. Hawakan mo muna ka bola eh.
Malaglag man ako. Hindi ay kasama isda.
Ito yung iabot ko na lang sa'yo.
Ayan, lagot ka kay Kuya Nick.
Baba ka patay, baba ka.
Baba ka pati.
Hindi na.
Hindi, hindi po.
Ayan po ang mga.
Balyo yan ya.
Ayan.
Abuos mo na.
Baba mo te. Yan, yan, yan. Ganyan.
Iya, galing naman tayo.
Ay, kagaling.
Tuwang-tuwa sila.
Ayan na po yung aming isda.
Oh. Okay na te, ikaw lang yung una. Ikaw lang nagbibinhi.
Oh.
Huwag mo na abutin.
Bola, ipatingin mo rito.
Huwag mo na abutin si Mareng.
Titingin ka naman, nakakaway ka.
No, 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 no.
Yan.
Kala mo, hindi ako makakaahon ah. Laglag. Magilas.
Magpapaalala ako kaysa magkinela.
Tuwang-tuwa talaga yung mga yan ha.
Ano po, anim?
Anim daw po.
Anim.
6 na kilo.
10.
10 po.
Hindi po, para quad na lang.
Para sakto po sa timba, yung maliliit.
Okay, wag mo muna dito sa anim. Tama rin. Kanina sa ka magpaya.
Ito ate, ikaw talaga boss dito ate.
Halika na tita, video mo naman ako.
Kita niyo po yung harap pag binos niya para bibidyoan ko po kayo.
Sige po. Lulusong mo ba ako?
Dyan, dyan lang po, dyan, dyan.
Hintayin daw natin.
Sige po. Ay, kakainin po ng hito yan. Yan, ubos po lahat yan.
O tita, go na.
Teka lang ah. Yan yung sinasabi ko. Na
Ubos po yan. Mga isang linggo lang po, ubos yan. Wala pong matitira.
Ah.
Dito niyo po yung harap para makita isda. Yan, yan, pag ganyan.
Teka lang, teka, baka malaglag ako marunong maglangoy ah.
Natabi ko na si kuya.
Ah.
Kuya, okay na ba na?
Okay, okay. Dito, dito po, ayan. Baba niyo pa po konti. Ayun. Tuwang-tuwa sila, oh.
Ayan.
Nako, kakatuwa.
Kanya-kanyang langoy na, oh.
Yun nga yung sinasabi ko, kuya, kita-kita, baka kakamos malalaki pala yung isda.
Hanggang doon na agad ako.
Paano ba? Dahan-dahan, teka lang.